Ayan mga idol, magtabi lang tayo ng ano, apat na peraso. Ayan, meron na rin ba kayong natabi ng mga ganito? Ayan, collection lang. Alright, alright. Ang ganda niya tingnan pag ano, malinis na malinis. Bagong bago. Baka sa mga years na dadaan eh mawala rin yung ganitong barya. At least may natabi tayo. Alright, alright. Kaya magtabi na rin kayo mga idol. Kahit kunti lang.